Ayan. Ah, magandang gabi guys. Ito, nagbabalot na tayo ng ating susumanin. Ayan oh. Ayan, balot, nagbabalot na ako guys. Ayan. Ayan, may mga nakabalot na yan. Hmm. Napakahirap guys ng pagbabalot ko kasi walang kuryente. Kaya napakadilim ng ating ginagawa. Ayan na guys. Oh. Konti na lang ang aking babalot. Ayan, konti na lang yan. Ayan oh. Hawakan mo muna. Iharap mo dito. Dandan. Ayan guys oh. Ganito lang ang pagbabalot niyan. Ayan lang guys. Yan. Ito lang guys ang pagbabalot kapag ka sa dahon ng saging babalutin. Hindi kasi ako guys marunong sa uh, yung ginagawa nila na dahon ng niyog. Dito lang ako guys marunong. Mm. Ayan guys, oh. Lapit na siyang mapuno ang aking kaserola. Ayan, bye-bye na guys.